Alam po ninyo, hindi na si Duterte ang pinag-uusapan dito. Ang pinag-uusapan dito ay ang soberentiya ng bansa. Sapagkat si Duterte lamang naging simbolo ng pagsuko ng soberentiya ng ating bayan. Kaya magka-Duterte ka man, kontra ka kay Duterte, pabor ka kay Duterte, lahat ng Pilipino dapat tumayo, magkaisa. Sapagkat sinuko natin sa dayuhang institusyon ang ating bansa. Meron tayong legal system at tama si Marcos Jr., walang jurisdiction. Tama si Guevarra, walang jurisdiction. Eh bakit niyo pinatupad? Bakit kayo mismo ang nagpatupad ng isang illegal na warrant of arrest galing sa isang ICC na wala naman jurisdiction, gaya ng inyong pag-amin?
Opo, opo. So, attorney, maghahain po kayo ng inyo pong sagot nga dito within 5 days. Kumusta po ang inyong kliyente, sir? So far, dito ho nga sa pangyayaring ito, no, napanood ko no isang araw, meron pong pahayag ang mother po nga ni Kitty, no, ng sama ng loob at umiiyak.
Eh siyempre ho, nalulungkot, ang dinadamdam, at nagagalit sa ginawa ng gobyerno natin na sa halip na bigyan ng proteksyon ng kanyang ama at ang Pilipinas, eh isinuko nga ang kanyang ama at sa pagsuko ng kanyang ama, eh isinuko mo ng soberentiya ng bansa sa isang dayuhan na wala namang kapangyarihan at walang karapatan na silitisin o arestuhin ang ating dating presidente.